Dahil summer pa nga dito sa Ontario, Canada, ito yung magandang panahon para magbisikleta. At syempre, para na rin makatipid tayo sa pamasahe. Yan ang diskarteng O F W. At yun na nga kabayan, dahil three thirty na ng hapon, uwian na naman at dyan pala ako napasok sa Canadian Tire dito po sa Sudbury, Ontario, Canada. At yun po ang bus dito kabayan, para tayo tumawid, kailangan natin pindutin yan para tumigil po ang signal. At ang presyo po ng bus pass kabayan is eighty dollars per month. Kaya naman dumaan ako dito sa Sport Chek para tumingin ng mountain bike na magagamit natin sa ating transportation. At yun na nga kabayan, ang daming mountain bike na nakadisplay dito sa Sport Chek. Pero syempre, kailangan muna nating tumingin. Ikot-ikot muna, maghahanap tayo ng mura dahil wala pa akong sahod. Alam mo naman, kapapasok pa lang natin at ito na nga ang natipuhan ko, one hundred eighty-five dollars, nakamura pero mahal pa rin. <laughs> So, mukhang okay itong isang ito ah. Pero syempre, kailangan natin maghanap pa at ito na nga nakita ko, ay naku po, nakagulat din ang presyo. So yun na nga ang aking napili kabayan, ang Nakamura brands. Mukhang hindi naman ako nakamura kasi mahal pa rin. one hundred eighty-five plus twelve percent but more or less nasa two hundred kabayan. At kinuha na nga ng sales lady at dinala sa kanilang service shop para po sa final inspection ng bisikleta at syempre para na rin ma-invoice. At ang sabi niya,
There we are.
at yun na nga kabayan, inuwi ko na ang mountain bike. Nakamura po ang brand niyan, pero sa tingin ko hin-, parang hindi ako nakamura sa presyo nito kasi umabot siya ng two hundred dollars, pero okay lang yan kabayan. Kasi ang sa tingin ko, ako yung rider ang hindi okay. Kasi naman, hindi po ako sanay nung nasa Dubai pa ako. Kasi ang transportation ko po doon sa Dubai is carpooling kabayan. Nakikisakay lang po ako. Pero dito, so kailangan natin magbisikleta. So ayan oh, kitang-kita nyo naman ang pagod ni Kuya. At nagulat nga ako kabayan, nabasa nyo ba yan? Ayan oh, season cannabis. Legal na pala yan dito kabayan sa ibang province ng Canada at ang daming mga kotse, maraming sasakyan na nakapark, marami siguro nakapila dyan, yung iba siguro dyan ay nasa heaven na. <laughs> At sa parteng ito kabayan ay paahon pa lang ito, pero titiisin natin kasi pagkatapos ng hirap ay ginhawa naman. O di ba? Ang ganda ng kanilang mga pine tree kabayan. At dito pala ay madadaanan natin ang kanilang cemetery.
Christian Cemetery po yan kabayan, ay along the highway lang po, madaadaanan natin ang kanilang sementeryo. At meron pala akong nadaanan na apple tree kabayan malapit sa aming accommodation. Ayan o, oh, naglaglagan yung bunga, yari ka sa akin, asin na lang ang kulang nito. Ayun, sa wakas kabayan, nakarating din ako sa aking accommodation. Buo pa naman, salamat sa Diyos kasi nga safe ang ating travel. Almost six kilometers lang naman ang aking binabiyahe kabayan mula sa aking pinapasukan. Ayan, dumating na nga ako at pakipollow mo naman kabayan ang ating F B page na Dad's Pinoy T V Canada. Shukran! Paalam!